Paano nga ba bumili ng isang second hand na motorsiklo? So kung nagbabalak kang bumili ng isang second hand na motorsiklo mga idol, para sa iyo ang video na to, kaya tapusin mo hanggang sa dulo. So ano-ano nga ba ang dapat mong gawin kapag bumili ka ng isang second hand na motorsiklo? So unang-una dyan mga idol, yung i-check mo yung papel ng motor. So dapat yung papel ng motor ng ORCR dyan is naka-original copy. Hindi pwede yung Xerox copy lamang. Ang susunod is meron siyang deed of sale. So importante kasi yung deed of sale mga idol, lalong-lalo na kapag bumili ka ng second hand na motor. Kahit open deed of sale lang yan, okay na. Doon naman sa deed of sale niya mga idol, dapat meron siyang perma doon na 3 piraso. Tapos naka-include doon yung government ID niya ng may-ari ng motor. So dapat tumpak yung pangalan ng ID niya doon mismo sa ORCR ng kanyang motor. Kasunod mong gagawin dyan mga idol, titingnan natin yung chassis number ng motor doon sa ORCR niya or tsaka yung engine number niya. Yung body chassis number niya mga idol is makikita dito sa Bajaj 125 is dito banda sa liig ng motor. So ito yung body chassis number niya. Dapat tugma ito doon sa ORCR ng motor na original copy. Tapos yung engine number niya naman is matatagpuan yan dito sa ilalim. So dito sa ilalim ng kanyang cambio. So ito yung dito banda yung engine number niya. So hindi lang natin mapapansin kasi masyadong marumi dito. So pagkatapos mong tingnan yung engine number tsaka chassis number ng motor mga idols, titingnan mo muna doon sa LTO kung may alarm siya ang motor na to na bibilhin mo. So pupunta ka lang sa LTO or pwede i-text mo sa LTO. So mag-type ka lang, text mo lang yung LTO vehicle, tapos EB, tapos yung plate number niya. Tapos send mo lang sa 2600. So, magre-reply lang yung LTO dyan kung may alarm ba yung motor na bibilhin mo. So kung yung motor na binibenta sa'yo is wala siyang papel or yung papel niya is Xerox lamang, huwag mo nang bibilhin kasi baka mamaya is nakaw yung motor na yan. So ang kasunod mong gagawin dyan mga idol, pagkatapos mo makuha yung papel niya, yung ORCR na original, meron na siya. Tapos meron na siyang deed of sale. So okay na yung deed of sale niya. So ang kasunod dyan mga idol, kahit hindi ka magdala ng mekaniko, na ikaw na lang mismo ang bibili. So titingnan mo muna yung makina niya. So titingnan mo kung nabuksan na ba yung makina niya. So paano mo titingnan kung nabuksan na ba yung makina ng isang motorsiklo? So halimbawa binuksan na siya. So meron siyang bahid na nabuksan na siya. Yung mga tornilyo niya is may bungi-bungi niya. So ibig sabihin niyan, nabuksan na yung makina niya mga idol. So ang kasunod na gagawin mo dyan mga idol, pagkatapos mo nang ma-check yung makina niya kung nabuksan ba or wala, kasi sasabihin ng nagbebenta sa'yo hindi pa nabuksan yung makina. So after mong ma-check yun mga idol, ang gagawin mo dyan kasunod is i-road test mo yung motor. So patakbuhin mo kung may problema ba siya, kung okay ba yung takbo niya or wala bang problema sa makina niya. So hindi ba siya humagok, hindi ba bitin ba yung takbo niya. I-road test mo muna para makasiguro ka na okay yung makina niya. Yan yung basic lamang na mga pwede mo i-check sa isang motor mga idol kapag bumili ka ng second hand. Una dyan, yung i-check mo, yung papel niya, dapat original, yung ORCR niya, tapos nakamatch yung engine number tsaka chassis number niya doon sa ORCR ng motor. Kung Xerox copy lamang yung papel niya, huwag mo nang bilhin. So kasunod dyan mga idol, i-check mo naman sa LTO kung may alarm ba yung motor na yon. So kung may alarm siya, huwag mo nang bibilhin. Dapat malinis yung motor or wala siyang LTO alarm para hindi ka magkakaproblema kapag ikaw naman ang nagbebenta. Kung sakaling ibibenta mo pagdating ng araw. So tapos ang kasunod mong gawin dyan is check mo na lang yung makina niya kung may problema ba or wala. Lalong-lalo na pagdating doon sa oil niya, doon sa ilalim na parte ng makina, dapat wala siyang problema, walang basag, walang leak, hindi tumutulo yung mga oil niya mga idol. Huli dyan mga idol is i-road test mo na. So titingnan mo kung okay ba yung makina niya para kahit hindi ka na magdala ng mekaniko, alam mo yung gagawin mo kapag bumili ka ng isang second hand na motor. Yan yung tips kapag bumili ka ng isang second hand na motor. So napaka-simple lang at napaka-basic lang. Napaka-importante dyan is okay yung makina niya, okay yung papel niya, yun yung pinaka-importante. Wala siyang LTO alarm, okay yung makina, tapos okay yung papel niya. So yan lang yung pinaka-basic na tatlo talaga mga idol. So yung panlabas na anyo niya is secondary na lang yan mga idol kung bibilhin mo or hindi. Tapos yung panghuling tips dyan mga idol, pag bumili ka ng second hand na motor is dapat yung hindi siya bababa ng 5 years or 7 years na motor para bili mo yon is wala na siya gaanong problema. Halimbawa kapag sobrang matanda naman yung motor na binili mo, I think mga 10 years na, halimbawa 2024 na ngayon, bumili ka pa ng 2010 na model is sigurado dyan sasakit yung ulo mo kasi nga marami na siyang sira. So yung bibili mo dyan is yung updated na mga motor din. Yung mga bago, mga 5 years lang. Halimbawa 2024 ngayon, bumili ka ng 20, kahit 2015 up, okay na yan na motor. So hanggang dito na lang tayo mga idol. Huwag kalimutang i-like yung video natin. Kung dito ka nanonood sa YouTube natin, mag-subscribe ka at i-follow mo na din ako dito sa bagong FB page natin.